Hello mga ka-KJ, it's me again, Madam KJ. Today's video ay kakain naman tayo sa My Girl. Kasi request ng mga bata na doon naman daw kami kumain. Okay, sige, para masubukan nila at matikman nila ang mga pagkain dito, ay puntahan na natin kasi Sunday naman. After magsimba ay kakain. Kasi <laughs> tuwing Sunday na lang kami naman nakakalabas dahil nga busy ang mommy at daddy at sila naman ay nag-aaral. Kaya kahit po pa isang beses lang sa isang linggo ay makapaggala naman ang aking mga anak. Kahit simba at kain lang ay sapat na na meron kayong sama-samang pamilya at hindi puro aral at trabaho. Kaya naman ito ay pagka-order ay nag-aantay na kami dito ng aming mga pagkain. O, diba si Madam nag-order pa dyan. At ito na nga ay dumating na ang aming mga in-order. At dahil nga yung aming table ay dadalawa, yung isa ay dun sa kabila napapwesto ang aking kasama. Pero kami dyan ay kasya kaming pamilya, kaya sige, Gorabal, kakain na tayo, intayin lang natin ang pagkain. Pero yung aking lalaking anak dito ay napapaisip. <laughs> At yun nga, at biglang nagsabi siya sa akin dyan na, "Mami, bakit sunog po yung egg?" At si Froilan po, ayan o, nagkukwento po siya dyan. Si Froilan po ay talagang magaling po magprito ng itlog. At saka si Irish, ang naging ano ko lang dyan, kaya hindi ko maparinig yung boses niya habang nagkukwento siya sa akin at nagtatanong, ay gawa po ng may kanta po doon sa restaurant. Sabi niya sa akin, ba't daw sunog sila magluto ng itlog? <laughs> Kasi magaling po mag sunny side up talaga si Froilan. Talagang yan ang pinaka the best magluto ng sunny side up. At kaya na okray-okray niya yung egg dyan sa restaurant. <laughs> Pero masarap naman daw po at crispy. Pero gusto niya talaga doon ay yung medyo talagang may sabaw pa talaga. At ako naman, lugaw lang ang in-order. Mahilig po ako sa lugaw eh. Ayan, at kain-kain naman at sayang-saya naman ang aming pamilya habang kumakain. Kanya-kanyang order, kanya-kanyang gustong kainin ay sige. At talagang mahalaga lang yan ay meron kayong sama-samang pamilya kahit sa loob ng isang linggo ay isang araw lang at makasimba. Ayan. Maraming salamat po sa inyong suporta at sa panonood ng aming mga munting video tuwing kami ay nagpo-post. Maraming salamat po. God bless us all. Keep safe. Ingat po kayo parati tayo. At sana po ay follow our page, Kikay Journey TV. Bye!